Yes, so at atin pong tunghayan itong uh, katanungan. Sa ibang sekta po ay inoobliga ang mga kasapi na magbigay ng ikapo, tithes, ano, uh, sa kanilang simbahan. Mahigpit pa nga po ang pagmamonitor eh. <laughs> At papatupad ng kautosang ito. Sa ibang mga sekta at kulto naman ay mahigpit na pinag-uut ay mahigpit na pinag-uutusan ang mga bagong miyembro na mangalakal o magtinda ng kung ano-anong <laughs> kalakal. Oh God, o kakanin, maski nga mga ballpens eh. Bakit po sa simbahan natin ay hindi magpatupad ng ganitong kautusan para may maipondo ang mga kaparian sa mga pastoral activities at sa mga pagtuturo ng mga kinakailangan sa mga kasaping Katoliko? Ang ganda ito. <laughs> I am thrilled by these questions. Ano? And these are very, very uh, fun, uh, on time na questions. Ito'y matagal na, itong mga tithings na ito. Alam nyo, babalik ako nung sa, sa uh, sinabi ko sa inyo, also in politics and in matter of faith, lagi po ito ay from the heart, yung freedom. Alam niyo yung pagbibigay ng tithes, yan ay freedom. Hindi yan pwedeng obligahin. At yan ay dapat bunga ng kanilang natutunan. At kung sakali na hindi makabigay, <laughs> hindi yan <laughs> pinaparusahan, kumbaga, o kaya ay talagang minomonitor na makapagbigay. Because ang tithes, alam ba ninyo kung ano ang tithes? Ang tithes ho ay ten percent ng income ng kinikita. Ngayon, paano kung walang kinita that day o that, that, that season or that month? May maibibigay ba? Wala. So, hindi ho pwede. Ngayon, sa atin, bakit, sa, tinatanong ninyo, bakit sa atin ay wala nun? Ah, sa atin ho, again, is by freedom. Ang ganda ng ating simbahan. Sa larangan ng pagbibigay, it has to come from the heart.
At walang maganda at hindi maganda na kung ang pagbibigay ay sapilitan. Yan ho ang atin. Diyan ho tayo nabubuhay ang ating pananampalatayang Katoliko. Pero talking of tithes, there comes a time, and especially in communities, especially covenanted communities, after sufficient formation, pagka sila ay nakarating na doon sa antas na kanilang naunawaan ang kahulugan nito, sapagkat ito ay may kahulugan sa God's providence. Na hindi ka para matakot na magbigay ng ikapo sa iyong kinita, sapagkat malaking kakulangan yun eh. Diba? Pero precisely, by giving it out, ano? Ano nangyayari? God provides. Ang Diyos ang bahalang magbalik noon sa iyo. Ang, sa Diyos naman lahat galing. Kaya, yun ay sa pamamagitan ng pagkaunawa at pag nalaman at naunawaan ang kahulugan nito. Ang kahulugan nito ay talagang nauunawaan. At ang malalim na kahulugan nito ay ang tao, dahil sa kanyang pagbibigay, hindi siya nanghihinayang at ito'y kusang loob niyang ginagawa sapagkat siya'y naniniwala na hindi siya pababayaan ng Diyos. Yan ang tithes. Kaya kaganda-ganda niyan. Ngayon, hindi lahat ay maaaring magsagawa agad-agad niyan. It takes time to reach that height of your consciousness na talagang you live by the providence of God at natutunan. Ang karaniwan ho ay di yung collection lamang sa simbahan. At kahit na sa collection, <laughs> hindi ho sinasabi kung magkano. Kung ano na lamang ibibigay. Yan ho ang diwa ng simbahan natin. Kalayaan. Kapag ang isang tao sa kanyang pagkaalam sa kanyang sarili na siya ay minamahal ng Diyos, at halimbawa, siya pinagkalooban ng ganitong biyaya, yun ho ay kusang loob na magbibigay ng kanya. Yun ho ang aming hinahanap sa mga tao. At yun ang aming ipinagagawa sa kanila. Kung talagang wala maibigay, no problem. Pero kung, kung sila gustong magbigay, at kung minsan mas mahigit pa kaysa tithes ang bigay, dahil sila'y naka, nakaranas at nakadama ng, ng kabutihan ng Diyos, sila'y nagbibigay.
Kakatuwa yung tithes na na alaman ko. Sa aming community kami may tithes eh. Kaya sasabi ko yan eh. At bago kami pinapag-tithes, ako ay nagta-tithe. <laughs> Bago kami pinapag-tithes, kasama ko yung community ko, ay kami tinuruan kung anong kahulugan noon. Kung hindi matuturuan ng gayon, hindi pwede. Ah. At ang mga karaniwan ng mga maninimba, hindi naman na, hindi naman nasas, natuturuan namin sapagkat sa linggo lang sila nadating. Yun ay special kind of group na nagbibigay nito. At alam niyo kung kayo'y may diwa nito, at ngayon pa'y sasabihin ko sa inyo, ito ho ay biyaya sa inyo kapag kayo nakapag-tithes. Ibig sabihin ng tithes, hindi may gastos kayo, ano ho? Ngayon, meron kayong, <clears throat> kumbaga yung net. <laughs> May gastos kayo, lahat. May net kayo. ten percent of that net inyo bibigay. Knowing that God will not let you down. Believing that God will provide. Sa Kanya naman galing lahat eh. And which is true. Yung mga nagtatithes ng kusang loob, hindi ho sila naghihirap. Sumasagana pa. Napakaganda ho ng tithes. Ah. At ito hindi diwa nung una pang panahon. Pero dapat alam ang diwa at hindi ho ito <laughs> ipinipilit sapagkat wala hong mangyayari kung sapilitan. Anything that is beyond freedom is not good. Lagi pong in freedom natin gawin. And I advise you and I encourage you. Ano, kung gusto niyo, subukan niyo. Uh, at dadating sa inyo, ano, ano ang sinasabi ng malimit? Liglig, siksik, at umaapaw pa. Hindi niyo matatawaran ang kabutihan ng Diyos. Grabe. Oh. Pag, pag binigay niyo at, kayo, at kayo'y napailalim sa kanyang providence, hindi kayo pababayaan. And this is for, for, for real. Ha? Nagka, nangyayari ito sa aking mga kasamahan, hindi sila naghihirap. Sumasagana pa. Amen? Yan po. At uh, kung gusto naman ninyo malaman kung paano kami nagre-raise ng funds para sa... Dahil kami may mga pastoral activities, ang dami dyan, ano? Meron kaming formation program, meron kaming mga social action program, ang daming mga ministries, may liturgical at lahat. Siguro nagtataka kayo, eh saan no, Father, kumukuha kayo ng pera? Ah, diyan kayo magtataka. Ah, maraming mga taong tumutulong sa amin. Well, ang isa ay kami nag-iisip ng paraan. <laughs> <laughs> Kaya pagka may dadating sa inyo, halimbawa kami magpaparaffle, yun. <laughs> Yun, gayon ho, paparaffle, bibili kayo ng ticket, and so on and so forth. Tatanda ko nga sa Amerika eh. Doon ho ay usong-uso yung bingo. <laughs> Pero nagbibingo, hindi ho yan uh, sugal. Yan ho'y uh, parang recreation. At marami ho doon yung mga retired. Oo. Eh di yung uh, nakukuha nila doon. Pero ang marami ay voluntary donations. Uh, magpa, magkukuha kami. Mag, uh, uh, magsasalita kami, magsasermon kami. Ito po, kailangan po natin ng ganito. Yung po may pagloloob na magbigay ng ganito ay aming, aming pinasasalamatan. At hindi ho kami nabibigo. Yan ho ang kagandahan. Napakababait ho ng ating mga tao sa simbahan. Hindi na ako lalayo, mga kapatid. Kami nasa seniorate, di ba? <laughs> Kayo magtatanong, paano kami nabubuhay dito? <laughs> Paano kami? Kami yung mga retired. Retired ho kami. Ay, magkano ho ang budget nito monthly? Umaabot ho ito ng one million. <laughs> Kasi meron ho kaming mga caregivers, meron kaming mga car drivers, meron kaming laundry, meron kaming maintenance, meron kaming cook, meron, meron kaming nurse, at lahat, at lahat, at meron kaming mga gamot para sa ko. Saan ho kumukuha? Di kayo maniniwala. Kami nagpapas at, at, at akin itong sasamantalahin. Pasalamatan ng aming mga parishioners sa bawat parish ng dito sa amin sa Batangas. Ano? At yung mga taga-Batangas na nasa abroad, baka <laughs> gusto niyo magpadala. Ano? Ito ay tinatawag na second collection. Kami ho, sa every Sunday, meron tinatawag na second collection. At yung second collection ay purposely para sa mga paring may sakit, <laughs> matatanda, at nasa seniorate. Ay buhay ho kami. And this has, at ito ho ay dalawamput limang taon ng buhay. At kami buhay na naririto. At kami ang mga uh, saksi sa pangyayaring ito. Saan namin kinukuha ang pagkain? Saan namin kinukuha lahat ng ito? Sa kagandahan loob ng mga tao. So thank you po sa inyo. At pagpatuloy tayo sa pagkakaloob ng galing sa puso at hindi sa pilitan. At tandaan ninyo, babalik at babalik yan. Amen? <laughs> Thank you.